Ayun o, A S M R. Mahal pala nitong black market.
Tanga, gumento ka dahil magbe-video ako eh.
Sige, sige, malaglag ka dyan.
Yan, gumanyan ka.
Ah.
Magbabalot po kami para sa pamigay sa Alay Lakad bukas ng gabi. Yan, babalutin namin. Mga candy.
Ito sana.
Pagsasama-samahin. Jelly Ace.
Pagsamahin ko yung dalawang live.
Oh, yung magkapareho, pagsamahin nyo.
<clears throat> Hindi. Hindi, magkaibang flavor.
Naku, buti na lang wala si Hayaw. Kung hindi, ay nako.
Andun sa ka- kila Ate Eileen.
Magulo ang mundo. Buti na lang nasa baba si Hayaw. Hindi siya makakaakyat.
So, kakabukas lang niya.
Kakabukas lang. Ayan, may, may extra. Kaso hangin, walang laman. Buksan, buksan, buksan.
<laughs> Hmm.
Buksan, walang laman.
<laughs> Ito pa, oh.
Fake news.
Pakita mo walang bukas. Ayan.
Oh, walang laman.
<laughs>
Fake news. Nako, nadadaya tayo. Tatlong piraso na yung ano, walang laman.
Parang pangat ni mama.
Nadadaya tayo ng champi. Yan na po, yung tumpok-tumpok.
Mm-mm.
Yung tumpok-tumpok na babalutin namin. Sunod bubuksan yung mga biskwit naman.
Biscuit na to ah.
Hmm. Okay, tapos na po ilapag. Ngayon naman ay babalutin na. Plastic ng yellow, ilabas!
Tada!
Tada! <laughs>
Hindi ba mag ano, maghanap ng
Mga tatlo. Tatlong candy. Walang plan.
Wala nga eh, yung kung namatay yung flash eh. Ilalagay yung Hansel, tas mga candy. Hmm.
Nagpa-picture kay M J. Hmm, laglag.
Si Oliver. Selfie kay ano.
Kasama lang.
Yan, nilalagay ni Bibi yung pita. Namimili pa kung ano yung isasama niya kasi ang daming choices.
Ay, nakatali na.